Kailangan masanay na inire-report din talaga sa barangay para yung barangay makapagbigay agad ng uh, protection order. Anong maganda rito, Cheryl, sa protection order? This is good only for fifteen days.
Okey.
Pero agad-agad, pag ikaw ay ginu- ginulpi ka ng asawa mo, isinumbong agad sa barangay ng isa, dalawa, no, na, na hindi mo, kahit nga kamag-anak mo o hindi, agad-agad yung barangay dapat pumunta doon at bitbitin agad at alisin yung lalaki.
Sa loob ng bahay.
Regardless, kahit pa ang bahay na tinitiran nyo ay bahay, no, ng pamilya ng lalaki. It doesn't matter.
Uh-huh.
So, kailangan talaga alisin dun yung lalaki, bibit-bitin, at hindi pa pwedeng makabalik sa bahay na yon for fifteen days. Ang, ang uh, idea doon talaga ay para magkaroon ng matigil agad yung pang-aabuso at magkaroon ng sapat na panahon at espasyo yung babae at makapag-isip. Kasi after fifteen days, maglalapse yung ano, protection order. Yung babae, kung sa tingin niya talagang napakatagal na ng pang-aabuso sa kanyang pisikal at kailangan niya nang pumunta sa regular court para humingi ng uh, temporary protection order, which is thirty days, and thereafter, a permanent protection order. Cheryl, mabilis itong ini-issue ng korte. Mm-mm.
Mhm, mhm, hmm.
Ah, kapag talagang V A W C case, may mandato ang Supreme Court na kapag uh, V A W C cases, violence against women and children, mabilis na aksyonan ng korte. At ganun din kapag lalo na kapag uh, may bata na involved, agad-agad inaaksyonan ng korte. Kaya mabilis. At ang pinakamaganda dito sa batas na ito ay hindi po pwede itong masubject ng compromise. O yun.
Mhm, mhm.
Kasi marami, ano eh, marami tayong kaso na kahit na criminal cases na sa-subject sa compromise. Ito yung batas ng V A W C na sinasabing hindi dapat, hindi pwede, hindi tama na masubject ito sa compromise. Kaya kahit sa korte, hindi ito pag-uusapan yung possible settlement o ma-compromise kasi nga pag V A W C, hindi siya. O, kaya kumbaga, uh, ang korte, kung magkakasundo man o magko-compromise man yung mga yung mag-asawa, sa labas yun mangyayari, pero hindi pa rin tatanggapin ng korte na nagkaroon ng parang agreement kayo na i-compromise, hindi tatanggapin ng korte yan.
Mhm.